Magandang araw po sa ating lahat mga Kapinoy. At uh, minto na po yung uh, bagyo. Pero may pabugso-bugsong ulan pa rin po dito sa amin sa Zaragoza, Nueva Ecija mga Kapinoy. So hopefully uh, magtuloy-tuloy na yung uh, uh, pagtila ng uh, ulan kasi uh, malaking epekto po ang uh, nagawa nitong bagyo na to, lalong-lalo na po dyan sa Manila. At uh, gayon din po dito sa Nueva Ecija mga Pinoy. So uh, magpray po tayo na sana po is maging uh, maayos na po ang lahat at humupa na po ang uh, baha. So mga Pinoy, uh, dito sa farm natin na uh, nakakalungkot po na sabihin sa inyo, marami po tayong uh, sisiw na namatay. O hindi ko na po naipakita sa dito sa vlog natin dahil uh, talagang nakakalungkot mga Pinoy. So yung mga sisiw po na ibinaba ko, unti-unti pong uh, naubos mga Pinoy. So meron pa naman po tayo mga natitira dito, pero ganun talaga. Uh, yun pong uh, pabago-bagong panahon, napakahirap pong uh, kalaban yan, lalo na po dito sa ating uh, chicken farming. So ganun talaga, babawi ba't babawi tayo mga Pinoy. At uh, marami pang uh, pagkakataon upang makabawi. So sana po is uh, umaraw na ulit at uh, panibagong pagsisimula ulit mga Pinoy. So ganun talaga, yan ang uh, trials sa atin para mas lalo pa nating uh, pagbutihin yung ating uh, pag uh, chicken farming. So lahat po ng trials yan mga Pinoy is malalagpasan natin. So ayan, at uh, natiling uh, maputik pa din dito mga Pinoy. Kaya ganito pa rin. So kanina sumikat yung araw, pero saglit lang, at least nagpakita si Haring Araw mga Pinoy. At uh, konting update ko lang po kayo dito sa ating uh, farm. Yan mga Kapinoy, oh. Ang dami po dati niya mga sisiw natin. So at least <laughs> yan, may mga natira pa naman. So naunti-unti lang mga Kapinoy, nagpalit po tayo ng mas malakas na ilaw dahil yung ilaw natin nung nakaraan is uh, medyo mababa kasi <clears throat> tapos mahangin, maginaw. So kaya ang ginawa ko mga Pinoy kaninang maga, nagpalit po tayo ng uh, mas mataas na watts. So pinalitan ko po yan ng uh, fifty watts mga Kapinoy, tsaka ko po ibinaba. So ngayon ayan, nakikita ko naman po na okay na yung mga sisiw natin.
At uh, wala namang uh, nadagdag na namatay. So okay naman mga Pinoy. So sana lang makasurvive na na maayos yung ating mga sisiw. Yan, at marami pa namang order sa ating mga two weeks old mga Pinoy. Yung iba dyan, wala na. Pero meron pa yan natitira, mga twenty plus pa yan mga Pinoy. So uh, palagi po tayo maglalagay ng uh, electrolytes para may laban yung mga alaga natin. So mabuti na lang mga Pinoy at uh, itong ating mga B B is eh, hinuli ko yan mga Pinoy at uh, kasi pag hindi natin yan kinulong, nako, madadali po yan. Malamang nadali ng uh, bagyo mga Pinoy kasi malalakas yung ulan dito. So mabuti na lang po at naagapan natin agad. Yan mga Pinoy, oh. So kukumpletuhin ko muna yung mga balahibo nito mga Pinoy, tsaka ako na lang po uli pakakawalan pagka okay na yung balahibo nila. Kasi nag-aulan pa dito sa atin ngayon. Kaya dito muna sila. Sarado muna natin mga Pinoy. At nandito naman mga Pinoy yung mga sisiw natin na bibe. Yan. So okay naman po itong mga sisiw natin na to mga Pinoy, oh. Malakas po talaga resistensya ng mga bibe. So wala po tayong problema dito sa mga bibe natin mga Pinoy. At healthy naman po sila. At tumataas may kabila mga Pinoy. Dito sa mga three months old natin, oh.
Yan at uh, bilis na lumaki nito mga Kapinoy, oh. Ayan, mga three months old natin, oh. Mga rooster na darag. At meron pa tayo dito mga Kapinoy, yung ating mga sisiw dito. Yan, oh. May dalawang darag po tayo dyan na medyo malaki na, oh. At yung masipag natin maglimlim na native. Yan mga Pinoy, oh. <laughs> Ayaw magpa-istorbo. Ito naman tayo sa mga breeder natin mga Pinoy. Yan, oh. So okay naman mga Pinoy, mga alaga natin ng mga breeder dito. Ayan, oh. At marumi nga lang sila kasi <laughs> oh, may tubig kasi nga tumutulo dyan na sa, sa flooring nila mga Pinoy. Hindi maiwasan kasi nga malakas yung yung uh, ulan, tapos yung hangin, papasok yung tubig sa loob. Kaya yan, kaya na itsura nila ngayon. Pero okay lang yan mga Pinoy. At least uh, walang sakit yung mga alaga natin. Pangit lang talaga yung balahibo nila ngayon. Oh, nagugutom na yung mga bibi natin mga Pinoy. Oh. Yan, nanghihingi na naman sila ng pagkain. Pero kakain lang nito. Eh, wala namang kabusugan itong mga bibi natin. Gusto na yan, mayat maya, kain ng kain.
Ito tayo mga Pinoy sa ating mga old breeder. Ayun, at merong isang itlog mga Pinoy. So kanina, nakakuha po tayo ng tatlo. Tapos isa ngayon. So bali apat. Ayun mga Pinoy, kuha tayo ng isa. Kahit paunti-unti lang muna, at least meron. Importante, safe yung mga alaga natin mga Pinoy. At uh, walang sakit. So yun naman ang importante. At least nakikita natin na okay sila. So ayan, walang matamlay mga Pinoy. Lahat okay. So sana po yung mga alaga nyo rin mga Pinoy is uh, maayos din. Kasi po, napakahirap din kasi pag magkasakit yung mga alaga natin. So kailangan bumili ng gamot, kailangan tutukan. Kasi diyan tayo kumukuha ng ating extra income mga Pinoy. Sayang naman kung mapapabayaan. So yan, nagpasobra na kami ng pagkain dito mga Pinoy para mamaya kahit umulan is hindi na tayo mag uh, magbibigay kasi sobra na yan mga Pinoy. Kasi kanina maaga, late na rin silang kumain. Kaya po <clears throat> yan, nakapagdagdag na lang tayo ng pagkain para just in case na umulan mamaya is hindi na po tayo magpapakain. Para just in case na umulan, so hindi sila magugutom mga Pinoy. Kasi nga po, uh, pabago-bago yung panahon natin dito ngayon. Hindi natin na uh, sure, baka mamaya biglang bumuhos naman ng malakas na ulan. At least nakapagpakain na tayo.
So yun mga Pinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin na for today. At shoutout po sa ating mga silent viewers, sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!